Hello guys, good morning, good morning. Eh, kaya madilim, andito ako sa bundok ngayon sa aking yungib. Kaya guys, ito na. Good morning pala ulit. Nagkilaw na po ako, luto na. Tapos na. Itong paborito ko. Kalahating kilong balanchong, kalahi ng tamban, yung walang kaliskis. Ito na siya, oh. Yan. Yan siya guys. Okay. Shout out Ping Ping Piska sa Ireland, Europe. Ikamusta mo ko pala kay Mami Pato mo. Romeo Grande, Australia. Ako yung manugang Sherwin Andriano sa Ontario, Canada. At mga kaibigan ko dito sa ibang bansa din at mga sa Pinas. Shout out sa inyo lahat. Insan, Ismael Bustamante. Tinapatan na kita. Itong katapat mo, oh. Balanchong na kinilaw. George Ondon sa Binalbagan. Lahat ng Ondon, hindi ko na sasambitin lahat kaya napakadami nyo dyan. At Biga, dyan sa Sinda Teresa. Shout out sa mga Biga family, Adriano family, De La Peña family, Corrales family, Jaranilla family, Villar family, Sevilla family, Toledo family, Castro family. Yun lang. 10-4, 10-4.